Tingnan nyo, ang aking mga tanim na saging ay namatay dahil sa Bagyong Tino. Ngayon lang ako kasi nakabisita sa aking mga tinanim na saging. Lahat sila, oh. Pati yung papaya ko natumba. Ayan yung mga saging. May mga bunga pa naman yun, pero wala na. Namatay na sila. Ayan, oh. Sayang talaga ang aking mga tanim. Oh. Lahat sila ay natumba. Lahat ng aking mga tanim na saging, ito na, oh, mayroon nang nahinog. Kasi mayroon tong mga bunga. Dahil sa Bagyong Tino, natumba yung mga saging ko. Hindi pa dapat yan pinipitas kasi kung tawagin dito sa amin, pusit pa. Ganito ang nangyari sa aking tanim kasi ngayon lang ako nakapunta dito. Oh, ayan, oh. Sayang yung saging. Lahat ng mga saging namin ay namatay. Oh. Ang natira lang yung mga kamote. Yung mga kamote ko lang ang natira. Sayang talaga ang mga pananim, pero ganun talaga. Oh. Lahat ng mga saging natumba dito sa aking mga tanim na kamote. Sayang talaga. Oh, wala talaga, oh. Lahat ng mga tanim namin ay natumba. Nagsitumbahan lahat. Kawawa naman yung mga kamote ko. Oh. Namatay ang mga saging. Tingnan nyo. Nandito lahat. Kadi. Tanggala ikin. Yung mga kamote ko. Ayan, oh. Talaga naman. Wala na yung mga saging ko. Lahat na sila namatay. Tingnan nyo.